Another day, another task na sad ta, mga CHOIPAX. Pero by the way, mga CHOIPAX, signature moves ata.
Good morning, mga CHOIPAX. So karon, mga CHOIPAX, ato i-transfer ang ato ang mga alaga kay dagko na kayo. Aside sa dagko, mga CHOIPAX, kusog na sa kayo niya. Kung sa dugaya nato, let's go. Flex na ako sa gapit. Let's go, mga CHOIPAX. Peace out.
Before nato i-transfer, mga CHOIPAX, ato sa gid ang limpyuhan dira, ato sa gid ang trapuhan ang mga basa-basa, mga CHOIPAX. Kaya ako man hugasan dire, kumbaga clearing operation sa kita dire, mga CHOIPAX. Ato sa yung i-disinfect para dili makuha na ato ang mga alagang baktin dire. So kani, mga CHOIPAX, para safety ni nato, inanay kita kakuha, mga CHOIPAX, ka secure. So safety nato, mga CHOIPAX. After nato limpyo, mga CHOIPAX, ato din i-flex ang ato ang mga alaga. Tara, mga CHOIPAX ay.
Magmahay na to ta makapayat ni mga choy. Solido na sa gayo. Ah. Good. Update check ang dakon. Dakon, mga choy, dakon na mga choy.
Proceed na sad ta sa lain, mga CHOIPAX, flex na sa nato.
Mga CHOIPAX. Nakadakon. Flex. Now. Barog. Taas. Abog. Good. Good kayo. Sulit na sad kayo ani. Sulit na sa magmahay, mga CHOIPAX. Ang makapalit na dani. Salamat nato sa mga buyer nato. Salamat sa ato mga followers dira nga kana nangita. Sorry kayo. Wala ka nanay ni nanay. Mga CHOIPAX. Dakon. Dakon, mga CHOIPAX. Awas. Now. So, mo na ito, mga CHOIPAX. Sulit na kayo mga CHOIPAX. Flex. Now. Swerte na makapalit na mga CHOIPAX. Dakon, mga CHOIPAX. Taas on. Now. Good. Quality kayo, mga CHOIPAX. Dakon, mga CHOIPAX. Now. Now. Now, now. Yun. Tara, mga CHOIPAX. Now. Lawas. Lawas. Now. Barog, awa. Awa, sige mo na. Mo ni ato ang mga CHOIPAX, mo ni ato ang dako tanan. So tara, mga CHOIPAX, human na ta transfer sa usa. So usa na sa tang atong i-transfer pero di lang na ko i-flex kay maikog ta. <laughs>
So tara sila, mga choy. Dagko na kayo biyag, so bagong walay. Nangigi ang usa nako ka katong tulo ka anak, nangigi. So tara, mga choy. Tara ang gilutas nato dire, and then ang usa, mga choy, tara, mga choy.
Tara, mga choy. Pero buyag tag-asad kani sila. Mamaor gid kadagkos pikas. Ah, mamaor gid na sila, choy. Iwang gutom na nila, choy, ato na nilawgan. Pero mga choy pax, grabe nindot goods kaya tong quality. I mean, quality sa kaya tong mga hayop mga choy pax din. Pero mga choy pax, numan na nato buwan niya ato niya sayo sila sa bura, mga choy. Ato na yung lapakan mo na ni. Medyo kipaningot yun si Choy Pax ba? Kay grabe mga probiyag, mga bugat banggod. So tara, Choy Pax oh. Okay, kaon kaon. Tara, Choy. Tara, Choy, then dire sa Choy ato sa nilawgan, Choy. Kusog na sila mga ahon, Choy. Ang mga lawas pero buyag oh. Sus, grabe. Feel na ako ba, murag satisfied customer na sad ni ron ba. Satisfied na sad mga ka-Choy Pax ba kay pero buyag dagko gyud ato aron mga alaga, mga Choy Pax. Dagko ron may ron pagkakuan. Ah, alagang Choy Pax matik dagko gyud atong binuhi. So wala na, Choy Pax, update mo sa sunod ako nga video. Peace out.